Yan, dito kami sa Pendeli. Ang lalim. Kung kaya.
Φοβάστε να κατεβείτε εκεί. Φοβάστε ρε.
Daddy, hindi mo, ano yan na, huwag na.
Mami, ma.
Yan, pababa kami. Baba, Peri, man. Baba, dulas ako.
Magpo-fall tayo.
Έλα, μην φοβάστε.
Hindi. O, ikaw muna. Ikaw muna ma-fall.
Ela, baba.
O, ha? O, o. Falling down ka na. O, pame, sa fall.
Yan, pababa kami. Uy, ba't ganito ang daan dito? Paano pag akyat natin, gagapang na tayo? Baba, wag mo akong ano kasi ano, mas madudulas ako. Basta gusto ko lang medyo mas. Dapat pala nag-ano tayo. Ayun, ang ganda. Ayan sila! Yan, pababa kami. Ayun na sila sa baba, oh. Pag kaya niya, baba kayo. Pag hindi, dyan na lang kayo sa taas.
Ang ganda! Ang gandang umihi!
Ayan. Punta kami sa ano, Pendeli Falls. Pababa talaga. Ayan. First time. Πιο κάτω είναι. Baka naman may ibang daan na mas maganda. Bakit? Yeah, Mami. Ang dali lang baba, huwag kang magmadali. Kasi pag magmadali, ay mahuhulog ako. Ay, puta ka! Sabi na eh.
Τώρα είπε, ήρθες πίσω μου και θα με πάρεις.
Όχι, γιατί κράτησα αυτό και σπάστηκε.
Πω πω, είναι δύσκολο. Όχι.
Kasi
Mama, go at baka may tulak ko eh.